Oh, bigay mo to kay ano.
May kamay.
Ah. Ay. <laughs> Sorry. Thank you, thank you.
Ito, ito. Wait lang. Ipag-isa natin.
Nangalay na, no? Gutom na gutom na sila, oh. Ito, mamaya na nga to.
Mads, may sobra dyan, Mads, para hindi ko
May biko.
Saan na ba yun?
Plato.
Kain tayo ng biko.
Yan.
Ipipicture ko biko kasi mamaya.
Ayan, biko.
Picture ko yan.
Ayan, nagkamay na.
Luto ni ate? Oo. Ikaw, asa? Diyos ko, ngayon ako ano to, ha?
Siya lang ang gumagawa ng biko.
Ay, ganun.
Ano pa naman ako, craving pa naman.
Ako na ilalagay ko lahat sa ano.
Kain tayo. Ito na kay Mas.
Doso.
Walang suka, no?
Your wish granted na ha, Liz. May pansit ka na.
Yung plastic.
Wow, sana all. Ang dami pagkain, oh.
Happy Momshies.
Ngayon, ha? Oh, yan, ha?
Happy Momshies.
Sa diet namin.
Oo nga eh.
Celebrate.
Happy Mother's Day.
Ngayon na kayo mag-celebrate ng Mother's Day.
Kaya nga.
Ano ba ito? Wow, kadami.
Belated.
Para naman ang laki ng space niya.
Ano ba yun? Ano ba ito? Ito, ano to?
Hi guys! Happy Mother's Day!
Happy Mother's
Yay! Welcome! Welcome to my ano.
Ano yan?
Ito?
Ano yan?
Ito? Ang sarap rin.
Meron siyang ano. Ah, pahingi isa. Lagyan mo isa.
Meron siyang ano.
Kain lang kayo ha.
Pwede ko pahingi mo.
Kain lang kayo.
Uy, ito.
Kain lang kayo.
Ikaw, munggo sa'yo to?
Dami namin ano oh, may biko.
Ah, sa akin to? Ikaw.
Bigyan ko na lang sila.
Pati yung pansit.
Ano to? Pwede ba kamay ang pansit?
Kamayin na rin.
Kamay na
Kamay na rin munggo. Walang spoon? Wala, no?
Ay, kinamay ko na.
Ito, oh. Mick, lagyan mo kanting kanin, Mick. Lisa. Kunti lang. Para ano.
Kamayin ko na.
Welcome to my YouTube channel. Uy, happy Sunday everyone.
Ano nga brand?
Maybelline.
Ah, Maybelline. Oo, maganda bitaw siya, no? At saka dugay siya maano, no?
Pahinga time moment because ang dami naming napamili. Where is the pamili? Ano napamili mo, Day?
Wow, ikaw talaga o kanimuchi.
No, I don't have ano, money anymore.
Oo. And this one, kuno, iya kuno, oh, mag-unboxing be.
Yung stress, wa na ko'y pakialam ko anang mopalit no.
Kuno pamili.
Ah, this is my
Di naman ka daghan
Matang, matang.
sando, bra.
Ah, kanindot ipamili, ay.
O lagi, pero minsan bagalit ka sa pera, no,
Binako be kalina bebe.
Medyas.
wala kay pakialam.
Bida na ko ah.
Oh, sige, hatagan kita.
Unboxing moment.
O, ana ba? Kay, unsaon man ni nako, no, nga wa mo ko'y anak, no, wa ko'y kanang gisuportaran.
Oh, basta dali na. Ah, ikaw na lang mag kuha na ko be. Unboxing
Ang hindi.
And
Uy, cute siya doon.
Wa siya messenger.
I like the color.
lagi.
Nindot siya color bitaw.
Facebook na siya diretso. Yes.
Ay, this is my stretching
Oh, barato lang din.
Okay, Messenger?
pants.
Na ako yung messenger na unsa naman taon ni guys.
Uy, barato lang. Nani oh, messenger.
T-shirt.
Pero oh, ara ko messenger unsa day na messenger.
Ayan, also
Summer, summer, ano,
very cool. Oo, nindot siya.
Nasa Facebook Messenger?
Very cool.
summer, summer, tag
Oo. Nindot.
Ang messenger lahi man gud ng messenger.
1 plus lang.
Di ba ano oh?
Plus.
Nani ba oh?
This one also is t-shirt.
Naa lagi.
No, lagi na.
Asa man?
Ara oh.
And this one,
Mungkin nag-chat na ko ron.
Kaya naman kay kog mga kuan sa Zara, yung mga ano, yung mga snack,
oh, pang, anak lang sa ano, tabi-tabi.
station. Di ba?
And this one is, ano na, oh, ang aking mga girdle.
Igutom na ako na. Amo to buo kasi ano, cool ba yan
Nindot siya, cool
And,
siya?
man siya.
yan, mga pants.
Cool, cool.
Ang ganda ng color.
Ay, oo, magsuot na sila
<laughs>
Ayan, oh, ang ganda ng color.
Ito, pag ayaw nila, ako magsuot ko.
Oh, di ba? Pero, mura lang siya.
Di mag-ano ko ng eh, magkasama sa
Kung marami ka ring bibilhin, magkano ka rin?
Cute na.
Magkano?
Ano na siya?
6,000 yen. Ano yan sa atin? 2,000 kapin?
Imo de ingnon na mega sale.
T-shirt, I like kanang pagkatulog.
Nandito kami sa Chiba.
Everyday baya ka mo.
Maganda dito kasi mura-mura lang at makapatipid-tipid ka pa ng konti.
Kaysa yung kape-kape
O yan. Tagalog naman tayo, Bisaya moment man ang akong YouTube channel.
Wala mo gitangtang ang mga tao.
<laughs> And this one is
Wala kayo na ko. Anak ko na.
Tangtangan na, labay niya oh.
all my friends.
Lagi no, no.
Thank you for
Nilabay na ko tanan.
Lagi ako
inviting and thank you for
Ano, tangtangan na siya
Oo.
ilabay.
oh. Kay maglabay na ko kadto sa inyo.
Mukuha ko dito, anak.
And siya ang aking
Babes.
Dili, di
Babes.
Or mo adto ko dito.
nila
beauty page, beauty
Adto ko dito, nya mag-ana-ana ko sa niya.
ayaw na. Ay, di na pa.
ano sa aking ano beauty secret.
Ne, dami na ni.
<laughs>
Iyo,
Ay, napaisa seryoso.
Beauty
Ako nagbagay-bagay sa probinsya
Apa si Maridol.
Ganun talaga pag
Apa si
sa shopping
wala nang mga
Juan.
kanang kuan kaayo.
obligasyon. Banjing-banjing na.
Unlike kung mga inani kaayo.
Oh. And thank you for watching.
Okay lang og dili mo kay away paki pag
Kita-kita kits sa sunod na video. Bye. Tama na.
I-3 minutes. Uy, kay mubo ra kayong 2 minutes.
Anday, asa man pamilya mo dahil di pakita dahil di.
Ha? Oh, sige, you are the one.
Oh, iyasan mo oh, kang
Ha?
Once na
Ako sa
Juan.
black nimo dili na siguro.
Oh, sus, ang cute-cute naman nito, Jo.
Ito si Mita, basta mag-black-black.
Sexy, sexy.
Di ba?
Wow. Okay lang, dahil ko dahil.
Yes.
Ano makita lagi pag search nimo, Bi?
Go on ka dahil. Oh.
Kuha na ko siya gi-block. Di ba? Kung i-block na ko siya, di na ko siya ma-search, di ba?
Ah, karon mo ni
Mana ko sabot?
Yes, ayan.
Siya nag-block din ako. Pwede mo ko niya ma-search.
Susushi siya.
Eh, ma-search.
Di mo
Na-search ko, oy, tanawa, nakita ko itong picture ko.
Lahi man na awa man na picture, lahi man ang akong picture, lahi lahi lahi.
Ay, naglahi na siguro ka, day, og account.
Naglahi ni palit pag umagod ni siya ang cellphone ako. Daghan man kay nga di na ko
No, nagbag-o kag account guro. Unsa man imo ka?
Di
Oh.
Di ba? Tarong nga na yung video.
Gani, unsa imong bagong account?
T-shirt.
Di jud ma-search po dire. Ano man?
Nice color, no? Kasi maganda sa mata.
Unsa man na?
Green.
Ha?
Para sa
Dito ba? Dito ba? Dito saan? Sa boobs ba?
Ano?
Pwede.
Oh, dili din na ingon. Makuan.
Ang iyang bana,
Search sa man oy, man man sige na lang tamig lain.
Lain na lang to.
<laughs> Lain
Na mo na.
Dili mo tan-aw man siya sa Facebook ko na akong itag sa picture nga na ba. Para gud ato oh, na picture ta sa una.
Panapton, no?
Dili ang ako na lang ana.
Mo kuan siya sa
Kay kuan. Mula ni Maridol makita ka. Ay kuan itag lang sa
Kuan man.
I-out ko sa block ni Modrid.
Wa lagi ko mag-block lagi. Ko wala naman ko'y block, block.
Ah,
Mo ko ba ano sa pag-block?
Ako sa disay ko kay Bong block. Parehas.
Di mo sa ay Watch unsa na.
Di ko ka block. Kapila. Di siya ma-search eh. Pag ko ma-search sa Facebook.
LL day ka?
Dili oy sa ako ng ate, ako ipang
Made in Myanmar di ay.
Unsa siya nga cloth?
Asa man makita?
You watch daw. I think there. Okay. May mga ano ka kumata.
Daily clothes.
Uy, unsa mura siya init no. Polyester.
Ay, wala man siya makuan. Ah, diri oh.
I like cotton. Cotton ang mas ano siya. Hindi ka nikuha man si Ami, si Marie, nikuha ko kamo.
I like this color.
Mo ilahang kuan. Ilahang kuan sa color.
Hi, Joanne.
Ay. No, may brand na siya. Ay, wag ko ubos.
Ah, 5 minutes na. Bye-bye na ta.
Ako na lang.
Stop.
Stop na.
Sabi niya, bakit meron kayo kasamang hapon? Siyempre, magtatanong pa rin yun.
Oo.
Kahit wala sa kanya.
Oo, magtatanong yun. Eh, hima pa naman, di ba?
Mas pagod daw sa ito yung ano, kaya nagyamiro siya dyan.
Sa Ana Airlines. Kasi lagay lang silang ganito sa mga kaya sa pagkain sa airplane eh. Oo. Kaya hindi siya nagyamero sa Ana kasi magaan lang tapos may bonus pa daw, 10 lapad.
Galing ah.
Oo, tapos isang lapad lang dahil kahit saan sa Japan. Ang ticket. Kaya si Duque, nagpunta sa, ginawa sa
Kain tayo. Sana nag-apply na ako dati. Nakita ko dati yun eh. Ano siya eh. May, Ano siya yung nag-hire.
Korean food na naman kami.
Hinabol niya mga benefits dahil. Tapos, magaan lang, walang bigat, walang buhat. May malaki pang benefits, but wala pang bigat, wala pang buhat-buhat, sabi ni
Len, na-improve tayo, hindi na sa Saizeriya.
Di ba? Medyo class tayo ngayon. Class tayo dito.
Na-improve kami, hindi na sa Saizeriya.
Oo.
Pero masarap din ang Saizeriya, oh.
Oo. Ano yun, pang ano yun, Italian ano yan, namumurahin.
Minsan-minsan. Oo.
Pero dito, ano talaga dito, pasta. Pero tignan mo yung lasa, di ba?
Naman ako, hindi na naman na-on.
Ang tagal na. Nasa ka na.
Dad!
Grabe. Grabe yan. <laughs> Oh, hahatiin na namin ang aming ano.
Si Yohidol na nag-mail siya pa. May suits pa ba ako dyan ko? Ay, naku, pa-dry clean pa pala kasi ano daw siya ng kasal ng kapatid ng GF niya, ano, yung unisang. Na, may ano na, may bibi pero wala pang kasal. Mag-attend daw sila. Daldali ako kahapon ng ano, dry cleaning, 3,000.
Oh, 3,000 mahal.
Dalawang suits kasi.
Kuha na lang kayo ha. Ayan na ha.
Ay, tadakimasu.
Kuha kayo, kuha. Itadakimasu.
Tadakimasu.
Sarap naman ng...
Welcome, Ginza. Ginza kami ngayon. Sabi ko kahapon, ang kita ko, napunta sa dry cleaning.
<laughs> Oh, di ba ganyan?
Oh, sabi ko, okay lang.
Oh, ganyan din ako minsan eh.
Gambaro. <laughs> Mm-mm.
So, kanay ne.
Sabi niya, gomine mama, arigato ne. Arigato pa sa akin. Dahil, yung mahal nga ang dry cleaning, di ba?
<laughs> Mga talaga, lalo na yung jacket.
Oo.
Grabe ang jacket. Hindi na ako Nalaban na.
Kaya nga. Kain tayo.
Kain!
Meron kaming onigiri. Yummy. Hintay ko. Hintay ko. Sarap ng ano bento ni Kuya.
Hindi, okay lang. Sarap ng salad, Lin.
My morning breakfast.
Cooking.
Pang ano lang muna to, kanang partial.
Oh, hello guys. Oh.
<laughs> Partial. Ohayo gozaimasu. My breakfast. Nalam dahil kami cameraman. Good morning. Hello, good morning. Nami sa birthday sa akong ni Anipio. The birthday na ko. My YouTube channel. Oh, morning breakfast. Walnuts with raisin. Naa na siya raisin.
Steady kami. Ano, steady na siya kay wala malibat.
Black coffee ta para musigang mata.
LINE 持ってたっけ、そういえば iPad に。
え iPad？
iPad に LINE 持ったっけ。あ、ほとんど俺のものなんだよな。
ほとんど俺のもので。
6000キロで着陸するつもりか。マッハで着陸するのか。
お前急にでかい声出さないで。俺すげえビビる。
Okay ra no. Kanang gamay ra tanong kanira duha. Tara man duha kanino gamay. Ha? Pera? Dako. So.
Ay nagamay eh.
Ah, sure dayo, sige dayo.
めっちゃすぐ出て
どういうブレーキ付きだ
Ice cream na pata ano, squishy agiro ice cream.
Ito tadaan.
Catholic Church in Chiba. Happy Father's Day, everyone. Happy Father's Day. I miss you, Papa. Ready, ay? I miss you, Father. すいません。2時から行く Misa.
Ningon tuguan katong Haponesa.
An.
Daot kay na picture, babe. Una man gud uy, burakan gani way pan kinanan.
Awa ko bis daot kay no.
YouTube to. My YouTube.
Napakoy tao.
Uy, libong gid siya kay cute lagi siya.
Ulagi. Cute man kay ni, kay pan.
Okay, mag-video ko ha. Way reklamo. Filter ni, may reklamo.
Ang tiyan tali.
Wala ko na. Video ka namang tinuod.
Asa man na? Buhian, buhian.
Wala kuan diha kanang Tabasco diha.
Ah, naman dai kuan makaroni din. Ano ni?
Sa man na nag-video.
Carb na ni. YouTube. My YouTube channel.
Lami.
YouTube channel.
Kasi yun, ganahan Tabasco.
Mm.
Ang hang na siya.
Katawa ko sa akong bana. Ingon siya nga.
Unsa man mo ga matcha latte. <laughs> Ay, maliit na mo.
Picture sa kuno ko ani be. Picture.
Paita. Hello. Uy, magkuan ta oy ganang.
Picture pa gid siya eh.
Sige na lang ano.
Sister ko, nag-chatting kami ngayon. Ayan siya oh. Nagpa-cute siya oh. Nalingkamot ko sa iya oh.
Ihas kayo. Lami kayo. Green tea. Matcha latte pala.
Ano siya guys? Nagpa-cute sa iya. Init kaayo. Lamig, lamig kami. Thank you for watching.
Sa pataan ni na, hindi na tao.
Bye.
Wala akong time eh.
Ako din.
Kailangan ma-monetize ka na.
Yun. Oo nga eh.
Para maging
May YouTube pa ako. Welcome to my YouTube channel and we're celebrating the birthday girl, two girls today.
Hello
To you.
Uy!
Thank you. Happy birthday to you. Tanaka. Happy
Birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Birthday.